Good morning, mga friend. Tayo ngayon pababa galing sa Barangay Galalan. Ito, mga friend, yung aming daanan mula sa Barangay Galalan. Yung part na medyo matarik. Pagpalusong, kailangan mag-ingat dahil malalim yung daanan. Yan, oh, matarik siya, tarik, matarik. Pero kaya naman ng sasakyan. Basta't maingat ka lang. Sa paahon, talagang kailangan mo maging maingat. Dapat kondisyon yung sasakyan mo sa lugar na ito. Maayos yung sasakyan mo. Yan, oh, kung nakikita niyo yung mga tarik na yan, oh. Grabe ang tarik ng mga daan. Ahon na ahon. Oo. Ang matindi dito, mga friend, nadudurog yung karsada, sirang-sira na. Dati nung una kong ahon dito, ang ganda ng karsada nito. Maliit siya, pero malinis. At walang sira. Ngayon, sirang-sira ang karsada namin dito. Gawa ng sa pagdaan ng project na windmill dito sa baybay ng Laguna. Ito yung part na lagi nilang dinadaanan. Ang bibigat ng karga. Yung mga machine ng windmill. Nadudurog yung daan. Kaya naman ang talagang, ano, talagang nasisira yung daan namin. Siguro aayusin naman nila ito. Pero maliban dyan, sa lugar na sa mga durog na daan na yan. Ayan, oh, mga friend, oh. Sirang-sira ang daan namin. Kita niyo yung daan na yan, oh. Ang tarik na nga, basag-basag pa, durog pa ang daan. Ito yung pinaka mapanganib na daan dito. Kung tawagin dito sa amin ay Lagunglong. Oh, oh, kita mo. Kita mo yung hirap ng daan. Basag na nga ay matarik na nga, sira pa ang daan. Maliban sa mga daan na ito, mga friend, papakita ko sa inyo ito, isa pa sa matindi at mabigat na problema. Yung daan namin, kaya lang napagtiyagaan kahit matarik. Kahit medyo basag-basag na, napagdadaanan na, napagtiyatiyagaan na. Ano, bro, kaya? Ingat, ha? Diretso lang. Ito yung pinaka, ano, pinakamahirap na pangyayari dito sa lugar namin. Dahil yung windmill, gumagawa ng bagong karsada para sa kanilang pribadong daanan. Doon sa itaas ng bundok na ito. Doon sa itaas ng bundok na ito, gumagawa sila ng karsada doon ngayon. Ang problema, dahil sa kanilang pagbubungkal, Yung putik ng karsada doon, ginagawa nila doon, na binungkal nila, dito naman sa amin, dito naman sa amin ngayon bumababa sa daan na ito. Napakahirap sa mga motorista, lalo sa mga maliit na sasakyan, sa mga single vehicle, single motorcycle. Talaga naman pag nalakas ang ulan, yan, nakikita niyo yung mga putik na yan. Yan. Ang putik na yan hindi galing sa karsadang ito dahil ang karsadang ito ay simentado. Ang putik na yan galing sa kinakarsada ng windmill sa itaas. Yan. Yan po, tingnan niyo po, tingnan niyo yung karsadang yan. Galing sa windmill, sa ginagawa ng windmill sa itaas. Hindi ko alam kung anong pag-action ang ginagawa nila para mabawasan o hindi tumagas dito sa ibaba yung matinding putik. Sana ito'y mapansin ng aming pamahalaan lokal para maaksyonan ito ng ating mga concessionaire, yung ating mga power concessionaire na nag-i-establish yan, no, ang putik na yan. Grabe, at madami nang na-aksidente dito mga friend, mga single motor. Yan, oh. Yan, galing doon sa ginagawang yon, pataas. At kaya ito sa bandang dulo mga friend, ipapakita ko sa inyo yung bagong lugar na binubuksan ng windmill para maging pribadong daan nila. Ito yon. Yan, oh. Kung nakikita niyo yan. Pagawa na yan ng windmill. Kaso hindi naman simentado, kaya pag naulan, tumatagas din yung putik na pababa dito sa kalsada dinadaanan. Salamat mga friend. Sana ma-share ninyo ito kung makarating sa wall ninyo ang mga video ito para naman marami ang makaalam kung ito'y kailangan aksyonan, maaksyonan ng ating mga lokal na pamahalaan. Salamat po para sa kaalaman ng kabatiran ng iba nating mga kababayan. Maraming salamat. Pagpalain kayo ng Panginoon. God bless. Ingat po ang bawat isa.